Hello, hello. Kanina, galing tayo dito sa baba. Nang tayo ay pauwi na ngayon, saka lang uh, bibidyoan ko yung nakikita ko kanina sa aking dinadaanan. Yung katulad nito ay ano lang to, uh, decoy sign marker. Yan, huwag tayong magtaka, akala natin yun na. Madami ditong decoy sign marker na nilalagay ang mga Hapon. Ganito. Dapat yung makikita natin sa mga bato, yung sulat talaga ng mga Hapon at ang pagkakagawa ng box or lalagyan ng uh, ng gold bars na may laman or anumang bagay na kanilang nilalagay, basta sa gilid ng ilog ay matitigas na bato ang kanilang pinaglalagyan. Ito. Ito, gawa sana ito ng Hapon. Ito. Tinapisan talaga ito. Gawa ng Hapon yan. Ang problema nga lang ay gumalaw na siya. Itong mga to. Siguro dati ito ay ano to, naka-file ang mga bato na ito. Naka-file yan. Dahil sa lakas ng baha, uh, ano na, na nalaglag ng mga bato, gumulong na. Ayun ang nangyari. Uh, wala na. Laglag ng mga bato. Di na natin matukoy kung saan ang eksaktong deposito. Dito, mayroon akong ipapakita sa inyo na gawa ng lalagyan. Eh, gawa ng mga Hapon na isang lalagyan. Sa tingin ko naman ay uh, may laman ito. Dahil sobrang bigat talaga. Siguro nasa fifty kilos o mahigit pa ang bigat ng bato. Itong ganito, akala natin gawa talaga ng Hapon. Sa totoo lang, ano lang to, nature made lang. Yan ang ating kilatis sa pagbabasa ng sign. Ito, gawa ito ng Hapon, kaso nga lang, hindi ko yung marker. Yun. Yun ang ating pagbabasihan sa mga sign.
Hindi lahat ng sign ay legit naman. Kasi karamihan, hindi ko ilang, hindi ko i-marker lang. Ito, akala ko kanina yung uh, i-detect ko, akala ko gold. Yung pala yung nakalagay dito ay hindi naman gold, kaya hindi ma-detect ang aking ginawa. Pero ito, may detection, malakas ang kanyang detection sa gold. Ito ang pakita ko sa inyo na lalagyan. Ito, ginawa ng mga Hapon. Napakabigat to. Ito sobrang bigat. Hindi ako nagkakamali, parang nasa sixty or fifty kilos. Maliit lang siya pero sobrang bigat. Matigas na bato? Sa isang araw, ditikin natin kung may detection yan. Kasi hindi naman gold yung nakalagay dun eh. Parang ibang bagay. Dito kasi sa lugar na ito, mayroong ano, tatlong puno na naka-triangulation. Ito isang puno, ito sa isang puno yan. Ito sa kabilang isa. Yan. Akala natin itong mga, yung ganto, itong mga ganto, akala natin ay gawa ng Hapon. Sa totoo lang ay ano lang to, nature made lang. Yan kanilang ginagawa. Nature made or decoy sign marker lang. Kaya hindi natin masasabi na yun ang deposito. Parang palayok. Napakabigat. Semento na parang isang palayok. Yan ang ating nakikita. Nakita dito. Sa may nak sa ilalim ng bato ito.
Hindi ko alam ito kung ito may laman pa ito. Ito kasi nakadikit sa bato. Bato ito. Aywan kung ito yung bato talaga ito. Parang hindi na, parang chalk. Baka poison yan. Yung iba kasi ang ang ano, ang deposito dito lang sa mga gilid-gilid niya. Mababaw lang. Ewan ito kung ano na ito. Para siyang isang eroplano o ano ba yan, barko. Or tawag dito, pating. Iwan kung anong klaseng hayop yan. Ito may, may isang malaking bato, ah, simento. Malapit na malaglag. Nakapatong lang. Napakalaking simento. Yung ito, dalawang pating. Yung isa. Ito yung isa. Dalawa. Magkaparehas. Nature made. Akala natin ay gawa ng Hapon. Yun pala hindi. Nature made lang. Kung ano yan. Ito ang gumaganto. Alam to, decoy marker to. Decoy sign marker. Yan. Ito. Siya ang nakalagay dito ay apat na deposit. one, two, three, four. Ito lahat. Natukoy na natin yan lahat. Ang eksaktong deposito. Isang punta lang natin dito kung alam natin basahin ng sign ay tukoy natin agad. Problema nga lang, para siyang bayong. Siguro may poison or bomba. May takip. Ayun, nakita natin yung mga sign na yan. Mga box duplicate.
Kung meron sana tayong matagpuan ng isang piraso, ay mabili tayo ng locator sana. Wala tayong pambudget kasi. Wala tayong pambudget. Kaya wala tayong pambili. Ito dati ito, isang hole. Ito kasi nga nalaglag na, uh, naanod na siya. Isang giveaway. Pinaglagyan ng giveaway na maliit lang. Yung mga ganitong butas ay nature made lang. Ito, gawa ito ng tao ito. Isang hole. Yan ang ating nakikita sa lugar na ito. Dito sa mga bato na ito may mga dot-dot. May mga semento kasi ito eh. Kaya nilagyan nila ng ganyan mga dot na yan. Okay, salamat sa inyong panunood.
Subscribe to my channel.